Hi mga kamoys, today naglinis ako dito sa tinrabahoan ko kahapon kasi kahapon is may bisita ako mga kamoys, at ngayon ako dito Sabado ang trabaho ko ngayon, ngayon this day. At saka ito ang nagawa ko mga kamoys, pinunasan ko na ang mga bangkit at saka dito mag ano ako vacuum, ito ang vacuum ko. At saka mga basura kinuha ko na. Ilagay ko muna ang tanim sa gitna parang wala maka, makapasok. <laughs> Saka dito, giano ko na, gisahigan ko na lahat mga kamoys. Not vacuum kasi malaki, ano lang sahig. At saka ang, ang group sa mga batang maliit, punasan ko rin. Ito ang bisikleta ko. So dito mga kamoys, kailangan uh, kunti lang punasan ko ang sleeping room sa mga batang maliit. At saka dito yung yung grupo nila, punasan ko ito. Doon, kunti lang ito. The, not the wall, ah, yung mga toilet, hindi nga kasi wala pang pasok ang mga maliit. Pero punasan, naglaro lang sila dito sa dito sa may lababo, naglaro sila. At saka kunting punas lang, hindi yun madumi. Ang toilet hindi nga ginamit. At saka dito lang sila, ito hindi ginamit. Dito lang sila nag kumain kasi hindi pa lahat ang nagpunta dito mga kamoys. May bakasyon pa ngayon dito sa amin. Mm. So ito lang punasan ko dito. Ah, ito lang. Gisahigan ko na. At saka dito sa lobby. Ito ang lobby mga kamoys doon. Ito, sinahigan ko na. Ito i-vacuum ko. At saka ang opisinang maliit ang doon. Uh, I will punas you dito ang sa grupo sa mga sa mga trabahante, grupo <laughs> trabahante. Ang upuan nila kung mag ano sila mag-relax um, kamoys, or mag-meeting, mag-meeting. Um, sa kanila yon. At saka dito um, doon hanggang dulo mga kamoys, punasan ko yung lobby. Lobby is floor. In Deutsch is floor, in English lobby. Ito punasan ko, that is the guest toilet. Guest. Pero ginamit nila sa kung walang guest mga kamoys, mga trabahante. <laughs> Pero mayroon din silang toilet. So dito, konti lang punas yung ano sa mga reserva dito at saka washing machine. Kung ano pagabaga washroom, <laughs> washroom, washroom is washroom. So dito mga kamoys, sa left side, kusina. Ito ako magpunas din sa ang kusina, hindi. Yun lang sahig, mga sahig lang mga kamoys. Kasi Dito, grupo, ikalawang grupo. First grupo kato yung mga batang maliit. Ito ang dalawang, ikalawang grupo, second group. Uh, mga, ano yung siguro mga kamoys, two to three years old. Doon is one to two sa, sa ibang side. Mga maliit na babies. <laughs> Yeah, at saka, ano, ang sahig lang din punasan ko kasi every, every day from Wednesday, so M W F, M W F, um, mag-ano ako sa tatlong grupo, one by one, every day. Itong grupo, uh, Monday, for example, then Tuesday sa second group, sa third, ang yung Wednesday. At saka Thursday, I'm free. And Friday, wala yung grupo dito. Um, ano lang mga kamoys, uh, sila na ang mag, alang magdust dito sa mga ano nila, sa mga, uh, ano yun, mga lamisa at saka mga aparador. Sila ang mag, mag sa mga abog. <laughs> Basta kaya ang sahig lang sa akin mga kamoy, sahigan ko lang or sila na ang mag-vacuum doon at ang mga upuan sila ang magtaas sa mga upuan at magbaba. Basta kay ang sahig lang punasan ko kasi madaming trabaho. At saka dito ang kainan. Oh. Ang iba nag-high, ang iba uh, down. Yung down, uh, na, uh, not, that means hindi ko linisan mga kamoys. Yung lang dito, ang upper, ginawa nila sa upper ang mga upuan. Ito ang uh, punasan ko dito. Kasi hindi pa talaga ano open sa ang mga mga Geschwister. Geschwister is mga sister sa mga bata dito maliit. Nag, nag-holiday pa ang school namin dito, school namin. Nag, ano pa holiday mga kamoys. That's why hindi pa lahat nagpunta dito mga bata. At saka ito ang sa second group na toilet. So, ito lang mga kamoys, dalawang toilet. Each room, each room, each group. Dalawang toilet mga kamoys. So, apat na groups times two, walong toilet ang punasan ko mga kamoys. At saka, ito ang mga lavatory. Lavatory is lababo. Tatlong bata dito manghinaw mga kamoys. At punasan ko rin. At saka sa Friday, I need to general cleaning. Papution ko yung mga kamoys. <laughs> May bleach ako kanang ano ba, parang chlor, um, bleaching <laughs> uh, uh, soap. Um, maputi yung mga kamoys. At saka yung ano, yung mga espiho, i-ano ko, punasan ko rin pag ano dumi. Basta kay ito, i-general cleaning ko once in a year or twice a year yung mga ano, or every day, anuhan ko, every day, ang, dito lang ang bowl at saka itong kilid-kilid mga kamoys. But in one, twice a year, eh, punasan ko ang ang mga tiles. Mm, ito ba? Tiles. That is tiles. Mm. Dito sila din mag-ano sa mga bata, uh, yung may pampers, um, doon sila bihisan. Sa, sa dalawang group yung mga kamoys, dito sila sa dalawang group. Inisa, inisa yun kasi malaking room dito. Um, dito ang ano nila, vehicle komodo is yung punasan sa mga bata. Um, dito sila magbihis. At saka ito ang sa third group nga toilet. Katulad din sa second group, may mga two, two toilet. Um, at saka ito ang rubber, ito ang cover sa maliit na toilet, yung maliit doon. Ito ang upuan nila, yung rubber, maliit. Mm. Punasan ko rin yung mga kamoys, pinunasan ko na with sabon. Uga na. So ito ang third group. Ito ang third group, sinahigan ko na rin, pero hindi yung linisan mga kamoys, hindi punasan. Sinahigan ko lang siya. At aka i-fresh air ko lahat ang mga doors nila. So, sa one group mga kamoys, may dalawang room sila. Mm, so, each room may dalawang uh, door doon at saka dito sa, dak, sa malaki, tatlong doors. Ang mga doors mga kamoys, hindi ako maglinis, kundi may magpakyaw yun sa lahat na door doon at saka windows mga kamoys. Mga fifty plus yun, inihap ko na. Uh, pakyawin yun, pakyawin. That is only uh, every three months, punasan nila. Uh, before Pasko, before Easter, before, basta kahit at, ano lang, ali, every three months or uh, every four months, ni every three months siguro. Dito ang sport hall mga kamoys, mga bata. Punasan ko rin yun sa last before ang lobby. So dito, sinahigan na nila or sila nag ano mga kamoys, sila nag-arrange nito, hindi ako, sila ang mag ano. Mag-ano lang ako, magpunas lang ako sa sahig. At saka sila na ang nag-vacuum din. At saka dito ang fourth group mga kamoys. Mm, ang fourth group is <laughs> that is uh, bigger children. So sa each group may dalawang ano nga room. At saka gi-fresh air ko lahat mga kamoys kasi mainit dito at saka sa labas lalamig na ngayon at saka kay init-init dito sa loob mga kamoys. Basta lamig sa labas, mainit sa loob. So dito din giano ko sila at saka mga toilet nilagyan ko ng mga sabon. Pagkuskus na lang mamaya mga kamoys, but it's not it's not dirty dito mga kamoys. Uh, kasi bago pa yung sticker namin for two years, belt, hindi pa dumi. Ano lang mga bata maglaro, tingnan niyo ang espejo. Para maglaro sila sa tubig, yan. Anuhin ko lang na siya ng ano, parang Um, leader. Mm, leader. So, punasan ko ng tubig. Tubig nga, basa yung ano, isa, ang isa, i-dry ko. At saka dito, lagyan ko ng Clorox para maputi mga kamoys. Mm. Clorox at ang toilet, dalawa lang din. Pero malaki yung mga toilet dito mga kamoys. Para sa mga batang malalaki na yon sa mga three to four years or five to five <laughs> to six years na siguro mga yung before sila sa school, mag-school na, nandito na sila, mga malaki na sila. At saka ano pala, every group is <laughs> may ano ba? Ang, ang first group babies, second group one to two, then two to three, three to four, five to six. O parang ganun mga kamoys. Uh, each group is higher ba ang ano na. Dito ang group na itong last yung four is five to six siguro kasi malaki na yung mga C R nila. So dito ang sa mga personal nga toilet, maliit kaysa sa guest. Mm. Dito ako magpunas din mamaya. Punasan ko lahat mga kamoys, pero parang walang dumi, no. <laughs> Malinis dito mga kamoys. Malinis kasi walang tubig dito sa sahig. Wala, wala, wala. Ano lang yun, uh, manghinaw lang at saka mag-C R. Wala na, trapuhan na sa kamot, mag-disinfection. At saka dito parang Bastelzimmer. Bastelzimmer is dito sila maglaro then at saka mag, mag, ano yun, mag-drawing-drawing ang mga bata kung may, um, may ano sila, may recreation din sila na mga room. At saka mag, mag-sport doon yung malaking hall ito nga. Mm, so, tapos na mga kamoys, ito lang. So, doon hanggang dulo at sa ibang left and right. Punasan ko mga kamoys. So, left, then sa right, yung main door doon. Doon ang main door sa front, sa kalsada. At ito ang back door sa may yard. Yung may mga laruan doon mga kamoys. Doon maglaro ang mga bata pag magandang weather. Malaki yun dito mga kamoys. Past one hectare ang lupa. At saka ang daycare is eight hundred, eight hundred square meter. Hmm, doon ang mga laruan sa labas. Maganda yung mga kamoy sa mga bata ditong maglaro kasi diretso na sila. Dito lang i-open. Every group may door sila. Hindi na sila magpunta sa ibang side. Limang door nga sila dito mga kamoys. Tingnan nyo. So dito laruan din sa mga bata. Doon sa labas. Kahit saan sila mga kamoys, maka, I will go out ha. I will show you outside mga kamoys. Para hindi na ako lalabas dito sa ibang side, dito na lang. So, doon ang door, ang, ang laruan sa front, sa may kalsada yun na side. So, andito ang Sa likod, yung kanina nagkudak-kudak ako doon. So like this, ang form. Malaki yung mga kamoys. Grabe kay laki-laki. Mm. Hanggang dulo sa likod. Sa likod may ano pa sila, nagtanim sila. So ito ang labas mga kamoys. Mm. Maganda no. At saka sa likod niyan is ano na, yung border sa mga tanim is minteryo namin na sa maliit na village. Village. Sa in our place ba, maliit na minteryo. Hindi yun malaki mga kamoys. Katulad din kalaki dito sa ano, sa Day Garden. Mm. Kalaki dito. No? Parang one hectare lang din. Mm. one hectare o do one and a half hectare. Mm. So mga kamoys, ito lang mga kamoys, at saka babalik na ako. Magpunas na ako mga kamoys. So ito ang daycare for two years belt. Bago pa siya tingnan no. Pero gilawa-lawa na. Mm. Bungalow style lang mga kamoys, wala nang taas. Noon ano yung third floor. Mahirapan ako mag ano mga kamoys kasi masakit yung mga legs ko. Mm, dito is maganda kasi flat na lang ba, flat bungalow style. Okay mga kamoys, thank you for watching. Have a blessed weekend po. Bye-bye.